Magandang araw! Tuklasin natin ang ganda ng kulturang Pilipino sa pamamagitan ng mga bugtong. Sasabihin ko ang bugtong at may ilang segundo kang hulaan ito bago ko ibigay ang tamang sagot. Tara, simulan na natin! Aling hayop sa mundo ang labi ay buto? Ang sagot? Ibon. Nang maliit ay sirkero, nang lumaki ay musikero. Ang sagot? Palaka. Gumabi man o umaraw, walang tigil sa galawan, pinapanhik bawat bahay, pagkain ang sinasalakay. Ang sagot? Langgam. Aling hayop sa mundo lumalakad ay walang buto? Ang sagot? Uod. Alin kayang insekto ang malaki ang mata kaysa ulo? Ang sagot? Tutubi. Kaaway ni Bantay, may siyam na buhay. Ang sagot? Pusa. Heto na si Mang Topak, kokak ng kokak. Ang sagot? Palaka. Narito na si Katoto, may daladalang kubo. Ang sagot? Pagong. Hakot dito, hakot doon, kahit maliit ay ipon ng ipon. Ang sagot? Langgam. Ibon kung saan man makarating, makababalik kung saan nanggaling. Ang sagot? Kalapati. Kung kailan tahimik saka nambubwisit. Ang sagot? Lamok. Yaot dito, rooy mula. Laging ang ginagawa ay magtago at mamulaga, sa matatanda at sa bata. Ang sagot? Unggoy. Sa araw nahihimbing, sa gabi ay gising. Ang sagot? Paniki. Sa umaga'y mahirap makita, sa gabi kikindat-kindat na. Ang sagot? Alitaptap. Mataas kung nakaupo, mababa kung nakatayo.
Ang sagot? Aso. Ilan ang nakuha mong tamang sagot? I-comment mo sa ibaba at ipakita kung gaano ka kagaling sa pagsagot ng mga bugtong. Huwag nga palang kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod naming videos. Maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na palaisipan.